Ayan naman guys, pa-order na naman natin guys yung Call Me at headset guys. Ito. Ihahatid natin kay kay Manuel. Kay Manuel at S D Santillan. Tara guys. Tara. <laughs> Oh, headset mo.
Uy,
Oh.
sana all dumating na.
Ano ba yun sa'yo?
Headset ba?
Buksan mo na. <laughs>
Dumating na aking Shopee. Kala ko ito talaga yung
Okay
Shopee, Shopee
kaibigan ko.
siya.
naman yun. one hundred?
Dumating yung Shopee niya.
Shopee ba to?
Choppy.
Shopee? Oo nga, Shopee nga.
Shopee pa, J A T pa.
Ka kaso laging pago eh.
J T ba to o Shopee?
<laughs>
Ah, J T pala to eh.
Shopee yun, Shopee.
Kaso lagi akong napapago.
Bakit naman? Nabayaran ka naman eh.
Ay, laging, laging may, no?
<laughs> Oo.
Laging may, laging may abono.
Oo mo. No. <laughs> Nalulugi ako ah.
Masanay ka na.
Oo.
Ah, magkano yan?
one twenty.
Ano?
Paano yung ako?
Katulad kayo.
Ha? Tingnan nga ito ang maganda.
Swerte dalawang to, pa-order-order na lang ah.
Katulad kayo. Ay, katulad kayo.
Okay, Brad.
Sakto lang. Okay na yan?
Katulad kay Pangs.
Hindi, wala ito kay Pants eh.
Gusto yun, di mo bubuksan?
Ano sa'yo, hindi mo buksan?
Kasi, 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 try natin yun sa'yo.
Buksan mo na. Kaso wala pala sa...
Guys. Magsalita pa tayo ng guys.
Wow, wala.
Eh, sige.
Wala pala sa bitan to.
<laughs> Gaya. Eh, isa, oh, pakapi-kapi lang, oh.
Ano, sabitan. Gamitin, hindi.
Mahira talaga to, pakapi-kapi lang to. Oh. Ang ganda ng tasa, bro, guys, oh. <laughs> Ay.
Solid, Brad. Pwede na to.
Uy.
Ano yan?
<laughs> Ah, seryoso ah. No, ano? Buksan mo na.
Guys, dito na kayo umorder sa J M T. Ay, paano sumagot?
Call me. Call me yan, watch. Ganito pa rin yan. Color server yan.
Cellphone.
Malupit gumamit ng lotion.
Pixel, oh. Hindi nga.
Ano, gumamit ng lotion yan.
Putik na yan.
Bilis ng kamay.
Banks, order mo ko yung ano mo.
Putik na yan.
Yung pinapahid mo.
Ano?
Order mo ko yung pinapahid mo.
Ano pinapahid?
Wala.
Yung
Buksan mo para makita natin yung loob.
Hanapin mo nga yung ano, on.
antibacterial ba yun?
Saan ba? Pa pangpahid ng?
Yung ano mo, in order mo. Yung tag fifty lang yun eh.
Search mo nga Super Bix.
Hindi na lang pinagpahid mo sa akin dito.
Pang, ah, pangpahid ng ano dito?
Oo, yung ano.
Pangs, baka alam mo Super Bix.
Ah, sige.
Wala na yung ano niya.
Search mo nga.
Anong Super Bix?
Hindi mo na kailangan ng Super Big, i-boxing na yan.
Super Bix siya.
Yan na yan.
<laughs>
Super.
Pags, wala na yung ano niya, yung pinahiran mo.
Ano pinahira?
Super Bix.
Dito niya sa dibdib.
Lana.
Super Bix. Guys, ito na guys.
Yo, wala.
Ano, tingnan natin kung silver guys.
Silver yan, silver.
Ano ba?
Ayun.
Pakaganda guys. Ay, puta, tingnan mo.
<laughs> Uy, huwag naman mamira. Huwag kang mamura.
Guys, napakaganda yan.
Guys.
<laughs>
Guys, sa susunod, di na manghihiram to. Lagi na lang manghihiram.
Hindi na gagamitin yung relo. Ng,
Yan po, sir.
ayan, food, food delivery para sa amin. Ang bilis eh, ano ah, ni pare. Grabe, mga pogi talaga itong mga kaibigan ko.
Kakalapag lang.
Oo.
Kuha agad, bihis agad eh.
Oo, grabe.
Ayun, parang laban na, no?
Grabe.
Pang rush hour talaga, parang si Pang.
Parang, ano ah, seryoso si Damulag ah. <laughs>
Wala kami na. Wala na kami. Wala na kami.
Buti na, wala na si Chunio dito.
Sira kami.
Thank you so much. Bye-bye na. Yan.
Wala.